Hi guys! Bali Tuesday ngayon at yan ang ginawa ko sa amo ko na pala. Madalas lang siya nagpa-plancha pero today ay nagpalit ako ng tatlong bedsheets. Bali, ito yung unang bedsheets na pinalitan ko kung saan ako nag-iron.
Wow.
Eh, puwet ko, sorry. Okay. Ayan, bali naka-speed lang po yan. Da, ang ganda po.
Wow.
Okay. Then, ito naman sa kina sir and madam na room. Bali si madam, hindi ko pa yan nakikita. Mula nung nag-start ako kay sir na nag-work. Si sir lang, tsaka yung anak niya. Pero hindi sila separate ha. Nasa work lang yan si madam. Hindi ko lang siya nakikita. Ayan. Medyo madilim po dyan.
Wow.
Finish. Yan, ito naman po yung sa nag-iisa niyang anak na babae. Dito naman ay nahirapan ako dyan madalas mag palit sa kanya kasi yung bed niyan ay nakasiksik doon sa gilid ng dingding.
Oh my god.
Kaya umaakyat pa ako, nahirapan ako magpalit dyan. Ayan, oh. Okay. Oops. Sorry, Hollywood pala yun na candy na kinakain ko yung chewing gum. Masarap po yun sa bibig, menthols. Ayan, up, up, up. Mm, diba? Ang dami kong akyat guys, ano? Bali yung anak pinapala niya, lagi yan nagte-thank you. Pag kunyari, nagpalit ako, ayan, ay, thank you. Nagaganon siya, nakakatuwa. Ayan. Ayan, finish na.
Wow.
Finish. Yan po sa kwarto ng anak niya, maraming mga kwan. Teddy bears, teddy bears. Ayan, puno tuloy agad labahan ni na sir.